Transparency at safeguards sa unprogrammed appropriations, tiniyak ng liderato ng Kamara. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Tiniyak ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third sa publiko na hindi maaabuso at magagamit ng mali ang two hundred forty-nine billion pesos na unprogrammed appropriations sa ilalim ng proposed six point seven trillion pesos na twenty twenty-six national budget. Ayon kay Dy, ang unprogrammed appropriations ay reserbang pondo na gagamitin lamang kapag sumobra ang koleksyon ng gobyerno. Diin ni Dy, ang unprogrammed funds ay naaayon sa batas, transparent at may inilatag na proteksyon o safeguards ang Kamara para higpitan ang paggastos nito. Kabilang sa binanggit ni Dy ang pagsusumite ng special budget request ng mga ahensya na suportado ng mga dokumentong magdedetalye kung paano gagamitin ang pondo. Obligado din ang mga ahensya na magsumite ng quarterly report kung paano ginastos ang unprogrammed appropriations. At sabi ni Dy, bubuo din ang Kongreso ng Oversight Committee na magbabantay sa implementasyon ng pondo upang masigurado na bawat piso ay nagagamit ng tama. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.